Mismong ang phenomenal box office star na si Vice Ganda pala ang tumanggi na gawin uli ang dati niyang show sa ABS-CBN na Gandang Gabi Vice. More than 3 years nang wala sa ere ang naturang late-night talk show ni Vice, pero marami pa ring fans ang nagre-request na sana ay mapanood nila uli ito. Kung matatandaan, noong nagsimula ang COVID-19 pandemic noong March 2020 ay hindi na rin napanood ang GGV sa Kapamilya Network hanggang sa tuluyan na itong magpaalam sa ere. Noong Linggo, October 22, naglabas na ng officially statement si Vice para sa lahat ng kanyang supporters na nagsasabing super miss na nila ang GGV. Sa kanyang X account, sinagot ng TV host comedian ang tanong ng content creator na si Tristan Luis Sikat na, "What's stopping ABS-CBN para ibalik ang GGV, super entertaining ng GGV huho?" Diretsahang sinabi ng komedyante kung bakit hindi pa siya pumapayag na gawing muli ang Gandang Gabi Vice. "I was actually asked by the management when I signed my new contract if I wanted to do GGV again. I couldn't do 3 shows anymore," sabi ni Vice. Kung hindi kami nagkakamali, dalawang show ang pinagkakaabalahan ngayon ng partner ni Ion Perez, ang noontime program na It's Showtime at ang kanyang weekly musical game show na Everybody Sing. Dugtong pang paliwanag ni Vice Ganda, "Baka pagtapos ng Everybody Sing let's see kung carry ko na, pero seasonal na lang, di ko na carry yung another 10 years." Bukod pa rito, nabanggit din ng Kapamilya star na medyo nagsawa rin siya sa GGV dahil paulit-ulit na lang ang kanyang mga guest. Ito ang naging reply niya sa ex-user na may handle name na @nipblow na nagkomento tungkol dito. Kwento ni Vice, "Actually true ito, nagsawa na din ako sa paulit-ulit na guests, isa yun sa mga rason kaya I decided to sign off. Pero ngayon mukhang mas malalim na ang balon ng guests kasi sanib puwersa na ang mga networks." Aniya pa na ang tinutukoy ay ang collaboration ng ABS-CBN, GMA at TV5. At kung may dream guest daw siya sakaling magbabalik nga ang Gandang Gabi Vice, yan ay walang iba kundi ang international singer na si Britney Spears. Nagkomento rin si Vice sa mga netizens na nagsabing isa pa sa mga namimiss nila sa GGV ay ang pag-i-interview niya sa mga bet ng Pilipinas na lalaban sa Miss Universe pageant. Marami kasi ang naniniwala na kapag in-interview ni Vice ang kandidata ng bansa sa Miss Universe at binasbasan sa GGV ay nakakakuha ng pwesto sa Coronation Night. Reaksyon naman ni Vice, "Hahaha, at may mga naniniwala talaga sa bertud ng GGV sa mga ilalaban sa pageant, sa bagay madami talaga kong nabasbasan na pumwesto, kung di title e runner-up."
Hanggang dito na lang po. Kung gusto mong ma-shoutout o ma-promote ang iyong channel, paki-comment lang po sa ibaba para ma-shoutout po natin sa next video. Salamat po.